Okay, update na to. Perwisyo building construction sa loob ng subdivision. Walang pakundangan nagtatayo ng gusali sa loob ng isang subdivision. Reklamo, nilapit ho sa aming mag-asawang senior citizens sa BITAG Kilos Pronto. Kwento ng dalawa, grabe raw ang perwisyo ng kasalukuyang construction ito. Bukod sa mapanganib ay unti-unti nang nasisira ang kanilang bahay dulot ng tuloy-tuloy na construction. Kilos Prontong ayuda sa reklamong ito, panoorin.
Nirereklamo po namin yung nagpapagawa ng building sa tabi ng bahay namin. Eh, yun ang bubong namin, pinagtatapakan, nagkakupi-kupi, nagkabutas-butas. Tapos yung mga dingding namin, ginagamit nila. So pumasok ang tubig nung umulan, yung kisame ng bahay namin, pinasok ng tubig. So tumulo, yung nakatira lumayas. Wala ho siyang permit na nilagay at saka wala siyang safety protection para maiwasan niyang pagkapamerwisyo.
Papa-ocular ko muna to sa naka-assign natin building inspector. Then ngayon, bigyan niya ako ng report dito, then para ma-recommend dun sa aming safety engineer para makita rin niya to, ma-evaluate niya ano yung mga dapat natin ipa-comply dun sa mga safety measures na dapat ikabit. Okay, yung mga sinasabi, mga safety nets, kung may mga debris yung mga bumabagsak. So i-observe lahat yun. Pasasamahan ko kayo rito sa ating dalawang inspector na naka-assign, si Engineer Recto at saka si Engineer Magadya, para mag-evaluate dun sa ating ongoing construction.
Pwede ho ba kami mag-ocular inspection sila po? Okay.
Requirements natin before ka na magpagawa ng building, kailangan muna nating i-relocate yung lupa. So, doon malalaman natin kung saan dapat itayo, paano lagyan ng setback. Tapos pag nagagawa, kailangan may mga safety nets kasi para hindi tayo makaabala or makasira sa mga kapitbahay natin. At yung firewall naman ayon sa existing na building at saka yung ginagawa, may nakabukas na mga bintana, dapat siya hindi siya naka-open.
Kaya natin ang isumbong sa natatanging kasangga.
Tunay na maaasahan. Bahala si Bitag. Bahala si Bitag.
Kami nga pala ay sasaludo ho sa tanggapan ho ng alkalde at yung kalang engineering sa lokal ho na pamahalaan ng Caloocan. Magagaling kayo. Okay? Yun ho, kilos pronto rin sa mga tugon ho, doon sa mga reklamo na doon ho sa mga constituent ho, na mga nandyan sa lokal na pamahalaan.